Okay mga kamashi, uh, bali hahaluin na natin to kasi uh, kailangan uh, hahaluin din natin siya. Pero hindi naman lagi siya hahaluin. Siguro uh, pagkasalang, dalawa hanggang tatlong beses mo lang siya hahaluin hanggang sa uh, hanggang sa siya ay maluto. Hindi mo kailangan siya mga kamashi na uh, labog. Kailangan dito, check mo rin siya kung malambot na siya. Yan, medyo matigas pa siya mga kamashi, kaya uh, kuwan pa. Hindi pa siya nakukurot. Ibig sabihin, pag nakukurot mo na siya na medyo matigas-tigas ng konti, uh, enough na yon. Kasi uh, pagka siya ay nalabog, uh, sigurado ang mga <clears throat> ang gagawin yung spawn ay kontam na. Kailangan hindi siya puputok. Yan. Kailangan medyo matigas-tigas pa. Kaya makikita nyo mamaya mga kamashi yung texture niya pagka siya ay uh, naluto na. Hindi niya kailangan, hindi mo kailangan pakukuluin siya. Kailangan simmer lang. Yung para may bumubula-bula lang na pa- parang malapit na siyang kumulo, uh, uh, hahanguin na natin yun. Kasi pag tumagal pa siya, uh, malalabog siya. Okay, mamaya uh, um, pagka malapit ng kumulo, yan, makikita nyo.